Hello guys! Welcome back again to my channel. This is Pambansang BezFren Choi. Ayan guys, na-share ko na sa inyo last video ko yung first miscarriage ko. Ano yung nangyari. So ngayon naman guys is gusto kong i-share sa inyo kung ano yung rason kung bakit nangyari yon at talagang naintindihan ko yung rason ni God. Nawala na yung tampo ko ni God, kay God. Sorry for that. Dahil hindi natin maiwasan na pag sobra tayong nalungkot o hindi natin naintindihan yung mga pangyayari, talagang nandun yung tampo. Pero yun naman yung pag-ask ng forgiveness. Kasi nga tao lang din naman tayo guys na ano, nasasaktan, na naguguluhan, at saka hindi na talaga natin alam kung ano yung sagot at the time. Lalo na kung kasalukuyang nag-grieve tayo sa, kasi iba na yung, kasi pag anak ang pinag-uusapan, di ba? Grabe. Sobrang sakit na hindi mo ma-express kung gaano siya kasakit. So, ayan guys. After that, nung ano, sabi ng doktor na yung binigyan na niya ako ng ano talagang pampalinis na parang lalabas na lahat ng mga blood, something like that. So, yung may binigay lang siya sa akin na gamot para mailabas lahat ng mga dapat ilabas para tawag niyan, magiging malinis na yung sa loob. So ayun, pagkatapos nun, sabi niya, after, you have to wait for around like 3 months before mag-attempt na magkaroon ulit ng baby. So yun dun, kahit hindi ko naintindihan ang nangyayari, pero by faith talaga, through prayers, nagpe-pray pa rin na ano, yung parang desperado na alam mo yung, kahit yung sa horoscope, <laughs> pinapatulan ko na kung kailan ulit ako magbubuntis, kung kailan ulit ako magkaanak, bibigyan ng anak, yung parang ano na, yung after 3 months, every month is a frustration, a big frustration talaga sa akin na biglang may buwanang dalaw na naman. Sabi ko, "Lord, bakit andito na naman?" Yung grabe yung disappointment, yung iyak ko talaga na yung talagang gustong-gusto ko na, gustong-gusto na namin talagang magka-baby. Yung dasal ko is, "Lord, ibalik mo na yung baby ko nandiyan sa heaven." Na alam mo yung kahit 3 weeks pa lang siya noon. I mean, 7 weeks pa lang siya noon. Is alam ko na sa heart ko na baby boy siya. Kiniklaim ko na talaga yon. Tapos ko, "Lord, ibalik mo na siya. Ibalik mo na siya sa amin." Dumating na din yun sa punto na, guys, na ayaw ko na makakita ng buntis. Naiinis ako makakita ng buntis na parang naiinggit ako lahat na kung sino nakaka-relate sa akin talaga. Sobrang inggit ko na makakita ng buntis. Ayaw ko silang tingnan, parang ayoko, para wala naman silang kasalanan sa akin. <laughs> Diba? Pero talagang, honestly, yun yung ano, ngayon lang ako nagkalakas loob talaga na i-share sa inyo. Kasi nga, gusto ko ding, kung sino yung nakaka-relate sa akin, sa sitwasyon ko noon, ay makakatulong, para nakakatulong din ako at the same time na ma-realize din kung ano talaga yung mga ano nangyayari. So yun nga guys, after 3 months na pwede na ulit na mag-try na magbuntis, safe na din na magbuntis para sure na talaga. Eh, bigla na lang, kasi nga, glory to God sa private insurance ko, parang every month ako pumupunta doon, pina-check kung anong nangyari. So, hindi pala na, yun pala ang dahilan pala guys, yung may polyps pala ako. Yung polyps is tawag nun kahit, eh, <laughs> pakisearch nyo na lang. <laughs> Eh, hindi ganun. Eh, kahit nagtuloy-tuloy pala yung baby is complicated talaga siya kasi habang lumalaki siya, pag natatouch niya yung sa polyps na yun, eh, nagko-cause siya ng bleeding. So, yun pala, kahit eh, kung hindi siya maagang na nakuha, kaya pala sobrang komplikado. Komplikado yung ano, yung sa bata. So, yun pala yung inaayos ni God. Doon ko naintindihan. Sabi ko, bakit hindi siya nakikita nung ano? Tapos dalawa pa siya. Kasi ang nakikita lang is mayuma. May mayuma ako. Pero ang sabi naman is yung mayuma is hindi naman yun hadlang na mabubuntis tayo, mabuntis yung babae, di ba? Eh, so ayun, talagang ang nakita is talagang dalawa pa yung nakita sa loob at mayroon din sa labas. So yun, kasi pag sa private, babilisan eh, talagang inano na tanggalin. Tatanggalin na yung sabi ko. Nagre-research pa ako, talagang grabe yung talagang advance ba? <laughs> Ina-advance yun, nag-research ako kung ano yun, pagkatapos tanggalin yun, ilang, ilang months na naman ba pwedeng magbuntis ulit yung babae. Parang ganun. Sabi ko, "Lord, parang, Lord, naiinip." Alam mo yung inip?
Sabi ko, "Lord, nainip na akong mag-antay. Bigyan mo naman ako ng joy sa heart na magkakaroon ng galak sa pag-aantay." Kasi talagang gustong gusto mo na, yung gustong gusto na nating magka-baby ulit. So yun, kung ako lang, eh, iba talaga ang plano ni God sa plano ng tao. Mas maganda ang plano ni God kaysa plano natin. Yun ang napapatunayan ko talaga sa sitwasyon namin mag-asawa. Eh, so yun, yun na, so talagang, kung ako lang ang ano ko doon is, hala, kailan pa kaya? Kasi nga ganun. <laughs> Kung ako lang, kung yung sa isip ko lang, parang, Lord, parang lumalabo na eh, parang ganun. Eh, pero hindi pala, talagang inaayos ni Lord yung sitwasyon namin mag-asawa. So yun, eh, naoperahan nga ako, biglang, ay, ano lang, through laser lang naman yun, di ba? Kasi wala, <laughs> ano lang yun, parang ginawa lang yun ng nakatulog, pinapatulog lang ako. <laughs> And after 2 hours, pagkagising ko, okay na. Wala akong naramdamang sakit. So, ang ano lang is, kinuha yung isang malaking, pinakamalaking myoma. Tapos yung dalawang polyps. Ayun. So, ano yun nangyari eh? December din yun nangyari. Ang ano, December 18 yata yun. So, yun, ang ano ko is, kailan ulit pwede. So, wala pa lang ano na mag-antay na. Kasi sa internet, ang tinitingnan ko, mag-antay daw ng 6 months. Grabe, sabi ko, "Lord, 6 months ulit." Parang mayroong ano ba? Mayroong, <laughs> nagrereklamo pa rin yung puso ko. So, yun. After that talaga, glory to God. Yun na, binigay na ni Lord yung pinakamalaking blessings na pinag-pray at iniiyak namin mag-asawa. Day and night talaga yan. Magpe-pray na, "Lord, ibalik mo na yung baby namin." So, yun guys. Glory to God talaga. Nahabol, oh, di ba? Nahabol. December 31, 2023. Eh, yun yung nakalagay doon. Kasi yung expected date ko sana for period is January 2024. So, yun. Talagang wala na siya. Eh, expected ko yun. January 2024, then 27, expected, January 27. Tapos, akala ko, ay, Wala. Tapos pagka 29, <laughs> January 29, may spotting. Sabi ko, ay, wala na naman to. Yung gumuho na naman ulit yung mundo ko. Alam mo yung kumain ako ng, bawal kumain ng sushi, di ba? Sige nga, kainin ko na nga. Kinain ko talaga yung ano, walo na yun. 8 pieces na sushi. Kasi sabi ko, wala na eh. Tapos yun pala, after that, yung konting spotting na yun is, wala nang kasunod. Sabi ko, wala, Lord. So, grabe yung kaba ko. Tapos, ayaw kong ma-overwhelm eh. Kasi nga, takot ako ma-disappoint. Talagang every end of the month na lang parang na-disappoint ako, nalulungkot ako, umiiyak ako. Kasi nga, may mens na naman, tapos may ganun, wala na naman, another month na naman na mag-aantay. So yun, after 5 days, talagang nag-ano na ako, PT na ako. So, yun. Grabe si God. So, ito na yung, ano, yan, di ba? So, ito yun, guys. Yun na. Ito na yung bigay ni Lord. So, yun. Grabe yung pasasalamat naming mag-asawa. Kasi nga, may rason si God kung bakit nadidelay yung mga pinagpe-pray natin. Bakit minsan, yung pinagpe-pray natin is either yes, no, and waiting. Talagang magkakaroon tayo ng courage to wait, and then habang nag-aantay is may kagalakan sa puso, guys. So, ayan lang. Eh, sa lahat ng nakaka-relate sa akin sa mga pinagdadaanan ko, walang imposible sa pagpe-pray. Walang imposible sa Lord. Lahat posible sa Kanya. Yung imposible sa tao is posible sa Kanya, guys. Kaya, ano lang, laban lang, laban lang, laban lang tayo sa gusto magkaroon ng anak. Huwag magtampo o kung kailan, kung anong mga pagsubok na ina-allow ni God to make us strong din sa relationship sa asawa mo. Kailangan lang talaga mag-pray. Kasabay din ng asawa mo sa pray, magtitiwala kay Lord. Ayan guys, salamat sa pagsama. I-share ko sa inyo yung mga pinagdaanan ko for my first trimester. Grabe din. So, thank you sa panonood, guys. Salamat sa mga ano, Sa lahat ng nakaka-relate, pwede din mag-comment sa lahat ng nakaka-relate sa pinagdaanan ko. Kaya natin yun, guys. Bye! Hanggang sa muli!